Morning guys! Umpisahan na natin ang pag-aayos ng balikbayan box ni Renz D M. Ayan. Meron tayong bedsheet, tsaka mga pillowcases. And may mga bags. Ayan. Bags, groceries. Ayan guys, may mga groceries dyan. Shoes. Umpisahan ko muna dito guys. Tapos, meron pa dun sa ilalim. Aayusin ko pa. Para maipadala na natin kay Rex D M. Ayan. Lalagay natin yung mga groceries. Yung mga kape. Ayan guys. Chocolates. Daming chocolates guys. Diba? Chocolates ulit. Daming chocolates. Ayan. Tapos, mga chocolates at saka noodles. Ayan guys. So, ayan dyan. Mga toothpaste at saka pabango. Ayan. Ang daming perfume yan guys. Ayan. Saka toothpaste. Ayan, umpisahan na muna natin guys ha.